Ito na, US at UK, sanib puwersang inatake ang Yemen gamit ang mga fighter jet at warship. Sino kaya ang kanilang target? Samantala, sa isang pambihirang pagkakataon, India nagpadala ng mga warship sa Iran. Makikisali na ba ang India sa digmaan? At Israel nagpaplanong gumanti sa Iran. Ano kaya ang kahihinatnan nito? Tara katropa at pag-usapan natin ang maiinit na issue sa Middle East. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang militar ng US at UK ay sanib puwersang naglunsad ng pag-atake sa higit isang dosenang Houthi target sa Yemen noong Biyernes, na nakatuon sa mga weapon systems, bases at iba pang equipment na pag-aari ng mga rebelde na suportado ng Iran. Ayon sa mga opisyal ng United States, binomba ng mga military aircraft at mga warship ang mga kuta ng Houthi sa halos limang lokasyon. Ayon sa ulat ng Houthi media, pitong beses tinamaan ng pag-atake ang paliparan sa Hodeida, isang major port city, at ang lugar ng Kataib kung saan naroon ang isang military base na kontrolado ng Houthi. Apat pang pag-atake ang tumama sa Sayana, isang lugar sa Sanaa na kabisera ng Yemen, at dalawa naman ang tumama sa lalawigan ng Dhamar. Iniulat din ng Houthi media ang tatlong air raid sa lalawigan ng Baida, timog silangan ng Sanaa. Ang mga pag-atake ay naganap ilang araw matapos magbanta ang mga Houthi ng pagpapaigting ng mga military operation laban sa Israel, matapos nilang pabagsakin ang isang US military drone na lumilipad sa Yemen. At nito lang nakaraang linggo, inako ng grupo ang responsibilidad para sa isang pag-atake laban sa mga barkong pandigma ng United States. Ang mga rebelde ay naglunsad ng mahigit kalahating dosenang ballistic missiles at anti-ship cruise missiles, kasama ang dalawang drone laban sa tatlong barko ng United States na dumaraan sa Bab el Mandeb Strait. Ngunit ang lahat ng ito ay matagumpay na na-intercept ng mga Navy destroyer.
Pinuntirya ng grupo ang mahigit sa 80 merchant vessels gamit ang mga missile at drone mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas noong Oktubre ng nakaraang taon. Sa kanilang kampanya ay nagawa nilang makakuha ng isang sasakyang pandagat at mapalubog ang dalawa na nagresulta sa pagkamatay ng apat na marinero. Nanindigan ang grupo na pinupuntirya nila ang mga barko na konektado sa Israel, United States o United Kingdom upang pilitin na wakasan ang kampanya ng Israel laban sa Hamas sa Gaza. Gayunpaman, marami sa mga barkong inatake ay walang kinalaman sa hidwaan, kabilang ang ilang barko na patungo lamang sa Iran. Kamakailan, ang India ay gumawa ng makabuluhang hakbang sa pamamagitan ng pagpapadala ng tatlo sa mga naval warship nito sa Iran. Ang mga barkong INS Shardul, INS Tir at ICGS Vira ay dumating sa Bandar Abbas noong nakaraang linggo bilang bahagi ng isang long-range mission sa Persian Gulf na naglalayong magsagawa ng mga joint training exercise kasama ang Iranian Navy. Ang mga barko ay sinalubong sa daungan ng Iranian warship IRIS Zere na nagbibigay diin sa lumalagong naval collaboration sa pagitan ng India at Iran. Ang naval exercise na ito ay nagaganap sa isang kritikal na panahon sapagkat ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay patuloy na tumitindi, partikular na kasunod ng mga missile attack ng Iran sa Israel. Ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagpahiwatig kamakailan ng potensyal na military action laban sa Iran at nagbanta na magbabayad ang Iran para sa mga pag-ataking ito. Upang maiwasan ang pag-akyat ng tensyon sa isang ganap na digmaan, tinawagan ni Indian Prime Minister Narendra Modi si Netanyahu para himukin ito na gumawa ng isang diplomatikong resolusyon sa mga salungatan na kinasasangkutan ng Hamas at Hezbollah. Ang desisyon ng India na magpadala ng mga warship sa Iran sa panahon ng tumitinding tensyon sa rehiyon ay nagbibigay diin sa pagiging komplikado ng foreign policy nito. Bilang isang bansang may malalim na ugnayan sa Israel at Iran, kailangan ng India na maingat na balansehin ang mga interes nito. Habang sinusuportahan ng India ang Israel sa paglaban nito sa terorismo, mayroon din itong mahalagang ugnayan sa enerhiya at depensa sa Iran. Ang Persian Gulf ay mahalaga para sa India sapagkat humigit kumulang 55% ng pangangailangan nito sa enerhiya ay nagmumula rito. At anumang pagkagambala sa mga shipping lane ay maaaring magkaroon ng malubhang epekto sa ekonomiya ng bansa.
Ang presensya ng India sa rehiyon sa pamamagitan ng Joint Naval Exercises ay nagpapadala ng mensahe na ito ay nananatiling nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad habang pinangangalagaan ang mga interes nito sa enerhiya. Ang militar ng Israel ay nasa gitna ng pagpaplano ng tugon sa ballistic missile attack ng Iran noong nakaraang linggo at nagbabala na ito ay magiging seryoso at makabuluhan. Sinabi ng Israel Defense Forces o IDF na ang pag-atake ng Iran na binubuo ng humigit kumulang 200 ballistic missiles laban sa Israel ay may mabigat na consequences. Ang pag-atake ay nagdulot ng pinsala sa Israel, kabilang ang mga Israeli airbase. Ngunit sinabi ng militar na walang aircraft o critical infrastructure ang natamaan at ang Israeli Air Force ay nag-ooperate pa rin sa full capacity. Sinabi ng IDF na tutugon ang Israel sa missile attack at nagbabala na maaaring maabot at matamaan ng militar ang anumang target sa Middle East. Sa isang cabinet meeting sa isang secure bunker malapit sa Jerusalem na naganap matapos ang pag-atake, nagbabala si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang Iran ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali at nangakong pagbabayarin ito. Sinabi ni US President Joe Biden na hindi pa napagdedesisyonan ng Israel kung papaano ito tutugon sa ballistic missile attack ng Iran. Ngunit iminungkahi niya na dapat itong umiwas sa pag-atake sa mga Iranian oil facility. Sinabi rin ni Biden ngayong linggo na tutol din siya sa pag-atake ng Israel sa mga nuclear sites ng Iran. Nagbabala si Biden na ang anumang pag-atake sa mga oil facility ng Iran ay tiyak na magiging sanhi ng matinding pagtaas ng presyo ng langis na magdudulot naman ng masamang epekto sa pandaigdigang supply. Si Biden kasama ang kanyang mga kaalyado sa G7 ay nagtakda ng malinaw na red line o hangganan para sa Israel at sinabing may karapatan ang naturang bansa na tumugon, subalit dapat itong tumugon sa proporsyonal na paraan. Ayon naman sa tagapagsalita ng US State Department, patuloy silang makikipag-usap sa Israel at nangakong pipigilan ang anumang aksyon na maaaring humantong sa isang ganap na digmaang pangrehiyon.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, malulutas pa ba ang tumitinding hidwaan sa pagitan ng Israel at Iran? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!